Today's my vlog ay tuturuan ko kayo ng salita ng mga bakla. Oo, ng mga bakla. Para malaman nyo rin kung ano mga pa talaga ang mga pinagsasabi na to at anong kahulugan nito sa Tagalog. Kasi, maya-maya, baka kayo na ang pinag-uusapan ng mga bakla ay hindi nyo pa alam. Pinagtatawanan na kayo o pinupulaan ay hindi nyo pa alam. Yes! O, sino nga ba ang mga bakla? Imposible na hindi nyo alam ang bakla. Baka nga dyan may mga bakla eh. Pero ngayon, ang nasa harap nyo ay isang certified bakla. Virgin sa babae, laspag sa lalaki. At naniniwala ako, hindi lahat ng may tato ay lalaki. Meron ay hanap din ay lalaking lalaki. Ang unang salitang sasabihin ko sa inyo, sa salitang bakla ay okray. Yan, guys. Ano nga ba talaga okray? Minsan madalas yung makinig sa salitang bakla ang okray. Sa mga bakla ang okray. Na-okray ako. Hindi ho yung kakain ng okra. At hindi ho gulay ang okray. Kapag sinabi namin okray, ibig sabihin, naaasar kami. Hindi naman nagugustuhan ang sinasabi ng kausap namin o ang kantyaw ng ibang tao. Kaya sabi nga namin, okray. Ako'y na-okray. Okray ang mga itay. Ibig sabihin, asar ang mga ito. Oh. Number 2 word is gora. Gora bells. Pag sinabing gora or gora bells, tayo na. Tayo na, umalis na tayo. Yan. Gora na tayo, besh. Parang ganun, besh. Gora na tayo. Gora bells. Go. Gora bells kasi na-okray na tayo. Ibig sabihin, na-okray na tayo or umalis na tayo, gora, kasi naaasar na tayo. Eh, gora bells na besh kasi na-okray na tayo. Yes. Pag sinabi naman tayo, tayo. Word number 3 is tayo. Taye. Yes, taye. Tayo. Ibig sabihin, tayo. Marami tayo. Taye. Gora bells, okray, taye. Yan. My 4 words na salitang bakla is ombre. Ano nga ba talaga ang ombre? Pag sinabi, gwapo naman ang ombreng ite. Ibig sabihin, ang gwapo naman ang lalaking ito. Ay, lalaki pala ang ombre. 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 Ibig sabihin, ombre ay oms. Oms. Yan. Pag sinabi, pagka napakinggan kayo nung sinabing ombre, ibig sabihin lalaki. Yan.
Ang words number 5 ko naman ay ang merlat o murat. Magkasing kahulugan lang yan. Merlat o murat. Ibig sabihin nun ay babae. Babae. Merlat na merlat naman ito eh. O parang sabi, babaeng babae naman ito eh. O kasi olay ang babaeng ito eh. O ibig sabihin, olay ang merlat na ito eh. Ibig sabihin, asar, asar ang babaeng ito. O go. Yan, ibig sabihin, pag nakarinig kayo ng merlat, o may sinasabing merlat, kayo lang ang babae doon, halimbawa, babae ka, at ano ka lang, nag-uusap ng merlat. Ibig sabihin, baka ikaw ang pinag-uusapan, kasi ikaw lang ang merlat doon, sila, feeling merlat dad. Pag sinabi ng muher, muher. Pag sinabing muher, ay matanda. Ang pinatutungkol ay matanda, muher. Matandang babae, muhers. Pag matandang lalaki, thunderbolts. Thunder. Matanders na, ibig sabihin. Salitang ugat, thunderbolt. Yan. At sa iba namang pag-uusap ng mga bakla, kung nang-uokray na sila o nang-aasar na sila, pag nakarinig ka ng salitang hogmas o biba, Bahamas, ibig sabihin, mabaho. Yan. Mabaho. Pag sinabi olay ang anas na ito, ang olay, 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 olay ang ombre na ite, hogmas ang nganga bells. O, ibig sabihin, mabaho ang hininga. Nganga bells, bunganga bells, ngangels, yun. Ibig sabihin, salitang bakla ng ngangels, bunganga, yan. Oh. Number 7 word is Win-Win Marquez. O Win-Win Marquez. Pag sinabing win-win na Marquez, win-win as in English. Ano ba ang win-win? Panalo. Win-win. Pag sinabi ng baklang, bakla, win-win ka na ba? Hindi, lot pa akes. Ibig sabihin, lot, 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 lot. Ibig sabihin, words number 8 ay lot, lot. Ibig sabihin talo. Lucita Soriano, parang Los. Los Valdez. Maraming mga iba't ibang words ng bakla na pero iba't iba ang words sa mga bakla, pero iba't iba ang iba-ibang word, pero isa ang pinatutungkulan, gaya ng Los Valdez, Lot Lot de Leon, ibig sabihin, Lucita Soriano, ibig sabihin, iisang maraming salita, pero isa lang ang kahulugan nun. Ibig sabihin talo, pag sinabi bakla, Lot, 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 Lot de Leon, anak ni Nora Aunor. Oh. Pag sinabi naman na Bianca Lapus, pag may nakarinig ka, wow, baklo.
Ang OMS, Bianca Lapus. Yan, Bianca Lapus. Ibig sabihin, yun ay artista yun, si Bianca Lapus. Pero ang ibig sabihin sa pag sinabing Bianca, Biyaw. Guwapo. Biyaw. Biyaw. Bianca Lapus. Yan. Pag sinabi ng mga bakla, at pag may dumating na lalaki, may itsura, wow, Bianca Lapus ang okay, ang oms. Ibig sabihin, Bianca. At pag naman hindi kagapuhan, sabihin natin pangit ang lalaki. Yan ang words number 10 na yata ako. Kayo na ang bahalang magbilang kung ilang power words na. Pag sinabi namang, pag naman nakakita sila ng pangit, nagsabi silang salita na hindi nyo alam na salitang bakla, tsaka, chararat! Parang, ibig sabihin nun, ang lalaki ay pangit. Bakla, chararat naman, tayis na, gora na tayo. Chararat ang mga otoko o ang mga oms. Otoko is mean lalaki rin. Oms, ganon. Kaya pag sinabing chararat, chararat naman ite eh, ibig sabihin pangit. Yan, parang ikaw nanonood, ganon. Kung hindi ka Bianca, ay chararat ka, ganon. Yun ang ibig sabihin. Kaya minsan, pag nagsasalita ang mga bakla, minsan, maging ano din kayo, mapanuri. At alamin nyo rin, kasi baka mamaya inoolay na kayo, inaasar na kayo, hindi nyo pa alam. Pag sinabi naman ng isang bakla na matmat, ibig sabihin, matenggero, o matmatin natin yan, mag-ingat ka na. Ibig sabihin, nakawin na natin yan. Malay, may dala kang gamit. Ang isang bakla pala makati ang kamay. At matmatin niya, sabihin, mamatmatin ko na ite. O ay, aware ka. Pag nakarinig ka ng salitang matmat, hindi macho, matmat ang sinabi, yan, mag-ingat ka na. Baka ikaw ay nakawan. Kaya, huwag kang pasisigurado din dahil hindi ko naman nila lahat. Karamihan sa mga bakla. O ilan lang, ilan lang, ilan lang sila. Pero hindi ako bilang dun ha. At ayaw ko maging gano'n ha. Ay, nagmamatmat, mat, mat. Hindi sila nagsasayang. Matmat talaga. Promise. Yan mga guys, ang ilan lang sa salita ang ibinahagi ko sa inyo ngayon para hindi kayo maligaw. Minsan kasi nagtataka kayo pag nag-uusap-usap ang mga oklamesh. Ay hindi nyo na maintindihan kasi kami ay may mga gay lingos. Salitang bakla. Para hindi maintindihan ng mga straight na tao, ng tunay na babae at tunay na lalaki. At isa pa nga pala sa gusto kong sabihin sa inyo, pag ang isang lalaki ay duda kami, Sa gender ng isang lalaki o isang babae, ang ibig sabihin ng tinatawag namin paminta, pamintang durog, yan. Ibig sabihin, pamin, ibig sabihin, palalaki effect. Yung pamintang ibig sabihin. Kaya, pag isa kang lalaki at pinagdududahan ka at nagsalita sila nga, bakla, parang paminta ite, ay magtaka ka na, pinag-uusapan ka na. Dahil sabi nila paminta, hindi. Kaya, huwag kang magtataka kung bakit wala na nagluluto ay may paminta. At isa na lang sasabihin ko kung ano ba talaga ang tawag sa mga bakla, sa mga tomboy. Yan, sa mga tomboy. Sa mga tunggrills, yan, tunggrills. Ang tawag ng mga bakla sa mga tomboy ay Tivoli Jones, Tivoli Ice Cream. Pag nakarinig ka niyan, at ikaw ay babaeng medyo astigin, at nakarinig ka sa salitang bakla, parang Tivoli Ice Cream naman ito eh. O, ibig sabihin, para ka daw tomboy. Yan, ang mga ibang salitang bakla, ibabahagi ko sa inyo. Kaya sana, sana lang, kahit paano lang, ay matutunan kayo sa salita namin. Kasi, para hindi kayo maligaw kung kayo pinag-uusapan, kung kayo pinagchichismis, kasi nga, karamihan sa mga bakla ay choratera o ano yun? Baklang frog. Ibig sabihin, baklang intermedida o mga olay o mga asar. Pero kami naman ay masasaya. Hindi ko naman tinatang baklos din ako. Kasi ako nga, mukhang lalaki, pero pusong babae. 100% sa babae, last pag sa lalaki. Kaya yan mga kaonyats. Ngayon, sana may natutunan kayo sa aking vlog. Vlog-vlogan, bulag-bulagan, practice, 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 practice lang to, walang edit-edit, para pagdating ng time na ako naman ay to the highest level, to the todo high levels, ay sanay, medyo sanay lang humarap sa camera nang hindi na nahiya. Kasi naniniwala po ako, more practice is making you better person. And that's all. Thank you. Good night.